Most of the time, we misinterpret the real meaning of love. Kasama mo, alam mo, mahal kita eh, pero bakit hindi niya mahalata? Ang tunay na nagmahal at nagpatawad, handa na uling masaktan. Kung meron po sigurong isang misteryo sa mundong ito, ay isa po sa pinakahiwaga at misteryo ng mundong ito, pag-ibig. Bakit po? Nakakalugaw po ng utak. Pag iniisip mo, hindi ito ang man of my dream. Hindi ito ang aking woman of my dream. Bakit po siya misteryo? Misteryo po siya na hindi mo maintindihan because the author and the creator of love really is actually God Himself. No? Bakit po? Kasi kay Lord din, mga kapatid, hindi mo rin maintindihan eh. Bakit? Na mamahalin ka, tsaka ako, eh sira ulo tayo eh. Ay, walang kausap. O sige, ako na lang. Walang hiya tayo eh. Balikan nga natin yung totoong hiwaga ng pag-ibig and let us learn to love like Jesus. I found out that Jesus has an irrational love. It's not a definition. Love is an action. In fact, ang totoong pag-ibig nalalaman pag nandun ka na sa sitwasyong yun. Ang pag-ibig is best demonstrated at worst times. Kailan nyo naramdamang mas mahal na mahal kayo ni Lord? Nung bagsak ka. Nung may kasalanan ka, nung di ka makabangon, nung parang tingin mo parang wala. Diba? Doon mo naramdaman na merong Diyos na nagmamahal sa'yo. Because ang tawag po dyan, irrational. Kaya this is an encouragement to every one of us. Alam nyo, pag ikaw, mahal ka na ni Lord noon, pero mas minamahal ka ng Diyos at magpapatuloy kang mahalin ng Diyos maging hanggang ngayon. Alam mo ba na mahal ka ng Diyos sa panahon na mahina ka at malakas ka? Sa panahon na may kasalanan ka at wala, mahal ka pa rin ng Diyos. At alam niyo po ba, hanggang sa dulo, ipapadama niya sa iyo na mahal ka niya.